Kasalukuyang lubog sa baha ang ilang bahagi ng Tuguegarao City dahil sa patuloy na pagtaas ng tubig sa Cagayan River kasabay ng pagpapakawala ng tubig sa dam.
Sa kuhang larawan ng drone unit ng Cagayan Provincial Information Office, makikita ang malawakang pagbaha na nagdulot ng pagkakalubog ng ilang kabahayan sa lungsod. Ayon sa mga lokal na opisyal, ang walang tigil na pag-ulan nitong mga nakaraang araw ang nagdulot ng biglaang pagtaas ng tubig sa ilog na ngayon ay nasa critical na level na. Dahil dito, maraming residente ang inilikas at dinala sa mga evacuation centers para sa kanilang kaligtasan. Nagsasagawa na ng operasyon ang mga ahensya ng gobyerno at mga volunteers upang maihatid ang kinakailangang tulong sa mga pamilyang apektado ng pagbaha, kasama na rin dito ang mga relief goods at medical assistance para sa mga nangangailangan. Samantala, nananawagan naman ang lokal na pamahalaan ng Cagayan ng dagdag na tulong at suporta mula sa national government at mga pribadong sektor upang tugunan ang mga pangangailangan ng mga nasalanta at mapabilis ang pagbangon ng komunidad.
Para sa IFM News, ako si Idol Shobi Gagarin. Idol!